Isa sa pinakamalakas na sandata laban sa sihir, shayatin at sa kapagsapi ng jin, mga ta- pagsapi ng mga shayatin, ay ang adhkar sa bawal masah. Adhkar sa umaga at sa gabi. Bali, kung gusto para mas lumakas ang inyong sandata laban sa sihir at sa pagsapi ng jin, at sa malabanan nyo ang mga syaitan, shayatin, uh, pwede nyong i-download ang tinatawag na kitab o libro na Hisnul Muslim ito. Pwede mong i-download yan, Hisnul Muslim. Hisnul Muslim, i-download mo, i-search mo Hisnul Muslim na Tagalog. I-search mo Hisnul Muslim Tagalog sa internet. At i-download mo sa cellphone mo. At sa Tagalog, page one hundred, page one hundred, ay doon mo na makikita ang adhkar sa umaga at hapon. Or page one hundred, mga paggunita sa umaga at sa hapon. Ito yung adhkar sa umaga at hapon o adhkar sa umaga at gabi. Merong mga ulama na nagsasabi na yung adhkar sa gabi, pwede na yang banggitin sa makatapos, magpagkatapos ng Salatul Asr. Pero pwede rin, kung marami kang ginawa, ginagawa, pwede rin sa gabi mo na bigkasin. Oh. Kung mas mag- ang mas maganda, i-memorize mo ito lahat o kaya basahin mo na lang sa cellphone mo o kahit saan sa mag-download ka, bumili ka ng libro, uh, basahin mo, tapos ubusin mo lahat. Mahaba, mahaba kasi ito eh. Siguro kung kung uubusin mo ang adhkar, adhkar sa umaga at sa gabi, uh, siguro sa umaga isang oras at saka sa gabi isang oras din. Kung uubusin mo ang lahat ng adhkar. Mas, mas lalakas ang sandata mo laban sa sihir at sa sihir, sa shayatin at sa jin pag binigkas mo lahat ng adhkar na ito. At napakaraming malalaking biyaya ang pagba- pagbanggit o pagbasa sa mga adhkar na ito. At lalakas din ang sandata mo laban sa sihir.